Sa gitna ng mainit na usapin ukol sa kaso ng dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court (I C C), nagsampa ng petisyon sa Korte Suprema ang kanyang mga anak, Davao City Mayor Sebastian “Baste” Duterte at Veronica “Kitty” Duterte, upang igiit ang pagbabalik ng kanilang ama sa Pilipinas.
Sa isinampang petisyon para sa Writ of Habeas Corpus nitong Miyerkules, nanawagan ang pamilya Duterte sa Korte Suprema na atasan ang gobyerno na ibalik si Duterte mula The Hague, Netherlands, kung saan kasalukuyan siyang nakadetine upang harapin ang mga kasong crimes against humanity kaugnay ng kanyang kontrobersyal na kampanya kontra droga. Ang Writ of Habeas Corpus ay isang legal na remedyo na layong alamin kung ang isang tao ay ikinulong ng walang sapat na batayan o prosesong legal. Sa tatlumpu't dalawang pahinang petisyon ni Sebastian Duterte, G R No. dalawang daan at pitumpu't walong libo pitong daan at animnapu't tatlo, iginiit nito na ang pagdala kay Duterte sa banyagang hurisdiksyon ay isang walang kapantay na paglapastangan sa soberanya at karapatang legal ng isang Pilipino. Ang hakbang na ito ng pamilya Duterte ay kasunod ng desisyon ng Korte Suprema na ibasura ang hiling na Temporary Restraining Order, T R O, para pigilan ang paglilipat ni Duterte patungong The Hague. Dahil dito, sinundan na ito ng petisyon para sa Writ of Habeas Corpus upang maipilit ang pagbabalik ng dating Pangulo sa bansa. Ayon sa kanilang petisyon, ang isang Pilipino, lalo pat naging pinuno ng Estado, ay dapat magkaroon ng karampatang due process alinsunod sa batas ng Pilipinas bago ito isailalim sa banyagang korte. Ironical nga lamang, ayon sa mga kritiko, ang karapatang due process na ipinaglalaban ngayon para kay Duterte ay siya ring umano'y ipinagkait sa libo-libong napatay sa ilalim ng kanyang kampanya kontra droga. Ang isyu ng pag-aresto at paglilitis kay dating Pangulong Rodrigo Duterte ay hindi lamang usapin ng hustisya kundi isang pagsubok sa legal na proseso, soberanya, at pananaw ng taong bayan sa karapatang pantao, habang ipinaglalaban ng kanyang pamilya ang pagbabalik niya sa Pilipinas sa ngalan ng karapatan, hindi rin nawawala ang panawagan ng hustisya para sa libu-libong biktima ng madugong war on drugs.
Sa gitna ng mainit na usapin ukol sa kaso ng dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court (I C C), nagsampa ng petisyon sa Korte Suprema ang kanyang mga anak, Davao City Mayor Sebastian “Baste” Duterte at Veronica “Kitty” Duterte, upang igiit ang pagbabalik ng kanilang ama sa Pilipinas.
Sa isinampang petisyon para sa Writ of Habeas Corpus nitong Miyerkules, nanawagan ang pamilya Duterte sa Korte Suprema na atasan ang gobyerno na ibalik si Duterte mula The Hague, Netherlands, kung saan kasalukuyan siyang nakadetine upang harapin ang mga kasong crimes against humanity kaugnay ng kanyang kontrobersyal na kampanya kontra droga. Ang Writ of Habeas Corpus ay isang legal na remedyo na layong alamin kung ang isang tao ay ikinulong ng walang sapat na batayan o prosesong legal. Sa tatlumpu't dalawang pahinang petisyon ni Sebastian Duterte, G R No. dalawang daan at pitumpu't walong libo pitong daan at animnapu't tatlo, iginiit nito na ang pagdala kay Duterte sa banyagang hurisdiksyon ay isang walang kapantay na paglapastangan sa soberanya at karapatang legal ng isang Pilipino. Ang hakbang na ito ng pamilya Duterte ay kasunod ng desisyon ng Korte Suprema na ibasura ang hiling na Temporary Restraining Order, T R O, para pigilan ang paglilipat ni Duterte patungong The Hague. Dahil dito, sinundan na ito ng petisyon para sa Writ of Habeas Corpus upang maipilit ang pagbabalik ng dating Pangulo sa bansa. Ayon sa kanilang petisyon, ang isang Pilipino, lalo pat naging pinuno ng Estado, ay dapat magkaroon ng karampatang due process alinsunod sa batas ng Pilipinas bago ito isailalim sa banyagang korte. Ironical nga lamang, ayon sa mga kritiko, ang karapatang due process na ipinaglalaban ngayon para kay Duterte ay siya ring umano'y ipinagkait sa libo-libong napatay sa ilalim ng kanyang kampanya kontra droga. Ang isyu ng pag-aresto at paglilitis kay dating Pangulong Rodrigo Duterte ay hindi lamang usapin ng hustisya kundi isang pagsubok sa legal na proseso, soberanya, at pananaw ng taong bayan sa karapatang pantao, habang ipinaglalaban ng kanyang pamilya ang pagbabalik niya sa Pilipinas sa ngalan ng karapatan, hindi rin nawawala ang panawagan ng hustisya para sa libo-libong biktima ng madugong war on drugs.